Good? Yeah, good.
What is it? Chicken?
Yeah, ass. Chicken ass.
Chicken ass.
Yes.
Chicken ass? Oh! Oh, I just ate some chicken ass, y'all. This is chicken ass. It's good.
What's up mga katol? Ngayong araw pupunta tayo dun sa isa sa pinakamalaking night market dito sa Taiwan. Dun sa Songshan. Yun. At eto, sasakay na tayo ng bus. Bali sabi, dun daw pumunta si Dwight Howard. At malay mo, makita natin dun, di ba? Eto, nakababa na kami ng bus. Sasakay naman tayo ng train. At nandito na nga tayo sa train station dito sa amin sa Chidu. At sasakay na tayo ng train. Eto na. Sana eh, matsyempohan natin doon, di ba? Napakaswerte kung matsyempohan natin si Dwight Howard doon. Talaga naman. <laughs> Ito na nga. Kapwesto na ako. Ayan. Nabiyahe na. Bali mga fifteen minutes lang ata. Doon na kami. Malapit lang siya sa Taipei. Ito na. Songshan. Yun na. Dito na tayo sa Songshan. Yan. Pababa na tayo. Ito na nga. Lalakad na kami. Kasama ko pala si Kuya at si Kuya Nelson. Kaming tatlo pa rin. Tapos sasakay tayo ng escalator. Sana, uy! Teka lang ah, ang daming tao ah. Grabe, sobrang daming tao. Grabe, parang piyesta dito. Tingnan nyo naman. Napakadaming tao. Grabe. Tapos ayun nga pala, tingnan nyo kung mapapansin nyo yung video ah. Para siyang ano, para siyang nagbabibrate. Kasi merong ano eh, merong siyang sound, yung parang dagundong ng tambol yun, ganun. Grabe oh, daming tao. Tingnan nyo naman oh. Parang piyesta. Uy, si ano yun ah, si Samsara yun ah. Yung ex ni Bugoy na Koy Koy. <laughs> Award no. Nandito ata sa Taiwan si Samsara. <laughs> Pero hayaan na natin yan. Eto, ipaparinig ko sa inyo yung tunog ng tambol kaya parang nagbabibrate yung video natin. Pakinggan nyo. Daming tao. Hinahanap ko yung karatula na kinainan ni, ano, ni Dwight Howard. Yung kulay blue yun eh.
Mawala, baka mawala tayo.
At ayun, narinig niyo na yung tunog ng tambol para tinatawag na yung Gear five ni Luffy, no? <laughs> Saktong-sakto naman eh, no? Pero eto na, dito na tayo sa uh, night market. Susubukan nating hanapin yung kinainan ni Dwight Howard. At masubukan din makain, matikman, ganun. Pero tignan nyo naman, pati dito sa night market, napakadaming tao. Grabe, hindi ka na makausad sa paglakad eh. Yan na nga, tignan nyo naman, no, napakadaming tao. Grabe, hanggang parang piyesta. <laughs> Isa daw kasi ito sa pinakamalaking uh, night market dito sa Taiwan eh. Grabe, ang haba niyan. Tignan nyo naman, oh. Teka, nahanap ko yung parang ano eh, yung karatulang kulay blue yun eh. Yung parang banner, ganun. Yun yung kinainan ni Dwight Howard eh. Pero parang di kami makakasubok ng pagkain dito. Sobrang daming tao. Tignan nyo naman, oh. Grabe. Sana man lang eh, makita man lang namin si Dwight Howard dito, no? <laughs> Tingnan nyo naman, oh. Grabe. Yun, yun. Ayun ata yun yung kulay blue na yan, ah. Hindi ako sure, pero tingnan nga natin. Baka yan nga yun, yung ano yun eh, puwet ng manok eh. <laughs> Yung kinain niya. At ayan natin na yung tindahan pala ng damit. Yung baratilyo. Parang baratilyo sa atin, <laughs> ganun. Grabe, ang daming tao. Sana man lang ay maligaw man lang si Dwight Howard. Makita man lang ng personal. <laughs> Pero wala, mukhang malabo sa daming tao dito. Ayan, nag-ikot-ikot na lang kami. Hanggang dito na lang. Paalam.